Dear Max FM with DJ Cheenee.
Kaya mo bang mag-let go sa taong ayaw mong layuan? Pero kailangan. Ang sarap lang ma-in love, no? Lalo na kung yung mahal mo, mahal ka rin. Yung parang mangangarap ka na lagi mo siyang kasama. Makita mo lang siyang ngumiti, ang saya-saya mo na rin. Akala mo forever na maging kayo. Pero di naman lahat ng relasyon ay may happy ending. Dahil paminsan-minsan, ang puso ay napapagod din. Mahirap man tanggapin, pero kailangan mong harapin ang katotohanang lahat ay may hangganan. Dear Max FM, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Mr. Ga. Sa ngayon ay masasabi kong single ako. Kasalukuyang nakatira dito sa bayan ng Polomolok. Nagsimula ang aking love story months of June noon. Wala kasi akong permanenteng work. Kaya kung saan-saan lang ako nakakarating. Sa mga panahong yun, nagkasundo ang barkada na pumunta kami ng GenSan. Para maglibang-libang lang, iwas stress kumbaga. Nang papasok na kami ng mall, habang busy ako sa pagte-text, biglang may malakas na bumangga sa akin. Hindi ko alam kung ako ang bumangga o siya. Sa lakas ng impact, muntik nang mahulog yung cellphone ko. Napasigaw ako, "Miss, ano ba? Di mo ba tinitingnan yung dinadaanan mo?" Medyo may kalakasan na yung boses ko, Chin. Sabi pa ng miss, "Wow naman, Mr. Sungit eh. Ikaw nga tong bumangga sa akin eh. Pero okay, sorry na, Mr. Sungit." Sabay lakad palayo sa akin, Chin. Sabi ng barkada ko, "Aba pare, nakahanap ka na ng katapat mo." Inasar ako ng kaibigan kong si Roy. Sa mga araw na yon, hindi maganda ang araw ko. Ayaw ko kasing mapahiya sa maraming tao. Pakiramdam ko kasi, para akong asong nahihiya. Aaminin ko, Chin, na medyo may kasungitan nga ako sa mga babae. Sa pagkaalala ko, hindi ako ganito dati. Nagsimula ang lahat nung niloko ko ng girlfriend ko.
Dati-rati kasi lahat binibigay ko sa kanya. Mahal na mahal ko siya. Ang sarap sa pakiramdam tuwing pagising mo sa umaga may sweet message kang matatanggap galing sa kanya. Sa madaling salita, siya ang buhay ko nun. Hindi kumpleto yung araw ko pag di kami magkasama. Akala ko nga nun kami na ang magkakatuluyan. Pero tulad din ng iba, may pangyayaring di namin inaasahan. Na kung saan ay nasira ang matagal naming pinagsamahan. Na hanggang ngayon, hindi namin alam kung paano namin aayusin. Kaarawan ko nun, Chin. Naghintay ako na darating siya. Pero walang girlfriend na dumating. Nakatulog jud ko og pinaabot niya, pero wala jud. 9 p.m., nakamata ko, nitingog akong cellphone, nag-text siya. Ang sabi, "Ay sorry, wala ko kaadto sa imong birthday. Nagkita man gud mi sa akong pinsan, nang laag mi sa mall." Chin, mao lang to iyang text. Ang alam nyo, masakit umasa sa taong akala mong mahal ka. Yun pala, sinasakyan ka lang niya. Dahil alam niyang mahal mo siya. And one day, nagkita kami ng pinsan na sabi niya. Siya yung pinsan na nakasama ng girlfriend ko. Nagtanong, musta na kayo ni Jenny? Jenny ang pangalan ng girlfriend ko, Chin. Matagal ako bago nakasagot kasi alam kong hindi kami okay. Alam niyo ba, nang dahil sa tanong ng pinsan ko or pinsan niya, may hinala na ako na may alam siya tungkol sa girlfriend ko. Sabi nito, alam kong may problema kayo ni Jenny, bro. At ako ang dahilan. Pakiramdam ko noon, Chin, parang sumikip ang dibdib ko. Parang huminto sa pag-ikot ang mundo. Hindi ako nakapagsalita. Natulala ako sa mga sinabi ng pinsan niya. Umupo ito sa tabi ko at hinawakan ng aking balikat. Sabay sabing, "Sorry bro, tao lang kami ni Jenny." Chin, hindi ko namalayang tumutulo na pala mga luha ko. Nagsalita ulit ang pinsan niya at sabi, nung kaarawan bro, pumunta si Jenny sa bahay para magpatulong sa akin para isurprise ka sana sa birthday mo. Pagdating niya sa bahay, kami lang dalawa ng kapatid ko. Nag-inuman kami.
Nung dumating si Jenny, tinawag niyang pangalan ko. Sabay sabing tulungan mo naman ako. Nagtanong ako, bakit may problema ba? Sabi niya wala naman, birthday kasi ng boyfriend ko. Pero sabi ko, maya na yan, mag-inuman muna tayo. Kasamang kapatid ko. Uminom naman siya, Chin, hanggang naubos namin ang 2 bote ng alak. Nagpaalam ang kapatid ko na mauna na siya kasi may lalakarin pa raw siya. In short, dalawa na lang kaming natira. Lasing na lasing na kaming dalawa. Siguro, nadala lang kami bro sa aming emosyon. Di namin alam kung tama ba ang ginawa namin o mali. May nangyari sa aming dalawa bro. Yun ang sabi. Pero maniwala ka, mahal ka ni Jenny. Chin, tumayo ako. At sabay sabi sa kanyang magsama kayong dalawa. Hindi ko nagawang saktan ang pinsan ko. Oo, Chin, pinsan ko pala siya. Hindi pinsan ni Jenny. Kasi kahit gaano pa kalaki ang kasalanan niya, pinsan ko pa rin siya. Sa totoo lang, napakasakit para sa akin yung ginawa nila. For the very first time, Chin, naglasing ako. Kahit saglit lang, makalimutan ko man lang yung sakit na aking naramdaman. Kinabukasan, pinuntahan ako ni Jenny sa bahay. Wala si Mama. Nung nagkaharap na kami, bigla niya akong niyakap. Sabay sabing, sorry. Sabi niya pa, alam kong hindi sapat ang salitang sorry kasi dahil sa aking ginawa. Pero maniwala ka, hindi ko gustong nangyari sa amin ng pinsan mo. Dahil sa sinabi niya, hindi ko namalayang dumaloy na ang luha ko. Tinulak ko siya mula sa pagkakayakap sa akin, sabay talikod sa kanya, para hindi niya makita ang luha ko na paunti-unti nang pumapatak. Sabi ko sa kanya, Jen, kahit ilang ulit kang mag-sorry sa akin, nasaktan mo na ako. At hindi na magbabago yun. At kahit mapatawad pa kita, hindi mo na maibabalik ang dating tayo. Pagod na ako, Jen. Mahal kita pero kailangan na kitang i-give up. Alam kong mahirap kang kalimutan pero kakayanin ko. Alam kong balang araw, maiintindihan mo rin ako kung bakit ko ginawa to.
Nung natapos ako magsalita sa kanya, nakita kong lumuluha na si Jenny at lumabas sa pinto. Napaupo na lang ako, Chin. Sa buong buhay ko, noon pa lang ako nakaramdam ng sobrang sakit na hindi ko maipaliwanag. Sobrang sakit ng puso ko talaga. At dahil sa mga nangyari sa akin, pumunta ako ng Tupi para kalimutan ang masamang alaala. Nag-work ako sa isang department store sa Tupi. And 1 month after, nabalitaan kong nagpakasal na si Jenny at ang aking pinsan. Tungod kay nabuntis na si Jenny. Sa ngayon, Chin, masasabi nating nagsisinungaling ako sa inyo kung magsasabi akong nakamove on na ako. Sa totoo lang, hindi pa. Dahil tinanggap ko lang na hindi talaga kami para sa isa't isa. Pero nalipay na lang pug ko para sa ilaha. Bisag sakit kaayo sa akuha. Months of December, umuwi ako ng Polomolok noon. Pasko kasi. Pag-abot na ako sa balay, nakita na ako si Jenny ug ang akong pinsan. Abi ninyo ang tanang nakong kasuko nila, nawala. Ambot ko ngano, wala po ko kasabot nako. Siguro tungod kay naluoy lang ko nila. Ang tinuod, dili pod nako gusto nga maguba ang... Sa ngayon, Chin, hindi na muna ako papasok sa mundo ng pag-ibig. Takot na kasi ako baka maulit pa yung nangyari sa akin. Dahil sa mga karanasan ko sa love o sa mga babae, hindi na maganda ang tingin ko sa kanila. Para sa akin, pare-pareho lang silang manloloko. Ito ang dahilan kung bakit mainit ang dugo ko sa mga babae. Nakakahiya mang aminin, pero ilang beses na akong napaawa dahil sa mga babae. Minsan napagkamalan pa ako na isang bakla. Sino ba naman ang matinong lalaking makipag-away sa babae? Tanong ko lang, ang mga babae ba talaga'y manloloko? Bakit sila ganyan? Paano ko maiiwasang makipag-away sa kanila? Tama ba ang makipagrelasyon pa ako? Ipapano ko masasaktan ako ulit? Paano ko babaguhin ang pananaw ko sa mga kababaihan?
Chin, ikaw na lang bahala sa akong letter. Pasensya na, murag taas-taas jud ni. Ang inyong kamax, Mr. Ga.